Kapag naririnig natin ang salitang pulot o honey, agad nating naiisip ang mga pukyutan. Pero alam nyo ba, hindi lang pala sila ang gumagawa nito? Oo, may iba pang mga nilalang, mga insekto, at kahit mga langgam ay gumagawa rin ng sarili nilang klase ng pulot o honey. Kaya sa video na ito, samahan niyo ako at alamin natin ang mga hayop at insektong gumagawa ng pulot. At baka magulat kayo sa mga kakaibang paraan nila ng paggawa nito. Unahin na natin ang pinakakilala, ang honeybee o Apis mellifera. Sila ang pangunahing dahilan kung bakit meron tayong matatamis na honey sa mga bote na nabibili sa palengke at grocery. Sa kanilang kolonya, libu-libong bees ang nagtutulungan. Ang mga forager bees ay pumupunta sa mga bulaklak, sinisipsip ang nektar gamit ang kanilang proboscis at ibinabalik sa pugad. Doon pinapasapasa nila ito hanggang magbago ang consistency at maging honey. Ang honey mula sa honeybee ang pinakakilalang kinakain ng tao. Ginagamit sa pagkain, gamot, at kahit sa skincare. Imagine, isang honeybee nakakagawa lamang ng one over twelve ng kutsarita ng honey sa buong buhay niya. Kaya bawat patak ng honey galing sa hirap ng libo-libong honeybee. Ngayon, punta naman tayo sa stingless bees o Trigona. Oo, mga bubuyog sila na hindi nangangagat. Madalas silang makita sa tropical na lugar tulad ng Pilipinas, Malaysia at South America. Ang pulot nila ay iba ang lasa. Mas maasim, mas malabnaw, at kilala bilang pot honey dahil iniimbak nila ito sa maliliit na wax pots. Sa katunayan, ginagamit ito sa tradisyonal na medisina para sa sugat, ubo, at kahit sa pagpapalakas ng resistensya. Kung ikukumpara sa honey ng honeybee, mas konti ang kanilang nagagawa, pero mas mataas naman ang halaga dahil sa medicinal properties nito. Susunod, ang bumblebees o bombus. Cute, malalaki, at mabalahibo sila kumpara sa honeybee. Gumagawa rin sila ng pulot pero hindi ito kasing dami. Ang kanilang honey ay para lamang sa pansariling pagkain ng kolonya, lalo na sa malamig na panahon. Hindi ito pang komersyal, kaya bihira natin makita sa merkado. Pero fascinating na malaman na kahit sila ay may kontribusyon sa paggawa ng pulot.
Heto ang nakakagulat, may ilang uri ng wasps o putakte na gumagawa rin ng honey. Isa na rito ang Mexican honey wasp. Hindi lahat ng wasp na ito ay agresibo at nakakatakot. Ang mga ganitong species ay kumukuha rin ng nectar at nag-iimbak para maging pulot. May mga komunidad sa Mexico na kumokolekta ng honey mula sa mga wasps na ito. Ayon sa pananaliksik, nutritious din ito at maaaring kainin. Pero syempre, hindi basta-basta mag-aani ng pulot sa putakte. Ito ay dahil delikado kapag sila ay nang-atake. At ito na ang isa sa pinakakakaiba, ang honey ants o Myrmecocystus. Hindi sila bees, kundi mga langgam. May espesyal na miyembro ng kanilang kolonya na tinatawag na repletes. Ang mga repletes ay nagsisilbing living storage. Pinupuno nila ng nektar ang kanilang tiyan hanggang sa magmukha silang maliliit na transparent na lobo na naglalaman ng honey-like liquid. Kapag tagtuyot o kulang sa pagkain, ang ibang langgam ay sisipsip ng nektar mula sa repletes. Sa ilang kultura, tulad ng sa Australia, kinakain ng mga katutubo ang honey ants bilang delicacy. Kaya ngayon alam na natin, hindi lang pala honeybee ang gumagawa ng pulot o honey. Meron pang stingless bees, bumblebees, ilang wasps, at pati na honey ants. Iba-iba ang lasa, tekstura, at gamit ng kanilang honey, mula sa pagkain hanggang sa gamot. Amazing, di ba? Ang kalikasan ay punong-puno ng misteryo at hiwaga. Kaya kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas marami pang nakakagulat at kamangha-manghang kwento tungkol sa mundo ng hayop at kalikasan. Hanggang sa muli, at tandaan, bawat patak ng honey ay kwento ng sakripisyo at kalikasan.